Hello po mga ka-coins, mga kabarya, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Saan man po kayong sulok ng mundo naroon, ay nais ko pong sabihin sa inyo na be safe always. Ayan po ha. Ano man po ang ginagawa natin ay sana po tayo ay nasa ligtas na ligtas na panahon o ligtas na lugar. Okay po? Ayan. Yan lang po ang aking masasabi sa inyo sapagkat sa panahon na to eh masyado hong <laughs> masyadong maraming mga nangyayaring hindi natin inaasahan. Okay po? Ayan. Ito pong coin na ito, coins na ito na ating pag-uusapan, ito po ay ten at twenty cent ng Hong Kong. At alam nyo, titingnan nyo, titingnan po ninyo yung coin, bago po, di ba? Ayan o. Bago pa ho siya, di ba? Makintab pa nga yun, ayan o. Kislap pa, di ba? Ayan o. Bakit yung gilid niya, makikita nyo, bago talaga. Ayan o. Oh. Di ba? Saka yung kulay po niya, bakit parang hindi ko maintindihan? Hindi naman siya mukhang ano, hindi naman siya mukhang tawag doon, yung tansong dilaw, yung bronze. Hindi naman ho siya mukhang bronze. Iba ho ang pagka, iba ho ang pagkakadilaw niya eh. Pero hindi ko, hindi ko po alam kung anong klaseng metal meron ito. Ito po ay nineteen ninety-eight pa. nineteen ninety-eight. Ibig kong sabihin nun ay twenty-two years. twenty-two years na po ang coin na ito. Ang mga coins na ito. Di ba? Pero bakit? Parang ang kintab-kintab niya. Tignan, tignan ho niyo sa mga gilid. O, ayan o. Di ba? Parang bagong-bago ang dating niya eh, oh. Ayan o, di ba? Ang hindi ko, ang nais ko lang pong malaman kung ano ba ang composition ng coins na ito. Kasi doon sa ni-research ko, hindi po nakalagay yung composition eh. Ayan. Itong isang to medyo, medyo madumi ba o sa sobrang kintab lang niya, eh para siyang nagmukhang madumi. Ayan o. Di ba nakikita po ninyo? Yan. Yan. Na, yan po ay, may research po akong bago ha. Ito po ay malaki ang halaga. Sa liit po niya, medyo malaki ho ang halaga niya. Ang pagkakabenta sa kanya sa, sa internet ay medyo malaki. Yan. <laughs> At kung sino man po ang may hawak ng coins na ito, aba eh, pag-aralan nyo na po kung paano, kung paano magbenta sa online. Paano magbenta sa online ng mga coin na ito. Kasi po ito eh, binibenta ho nila ng mataas na halaga. Medyo mataas na halaga lang po ah. <laughs> Hindi po sobrang taas, medyo mataas lang po. Okay po? Kaya nga, ako nag-iisip na rin. Nag-iisip na rin ako mag-aral.
Di ko nga rin ma-get kung paano nila na, paano sila nakakapagbenta sa online eh. Kasi marami pa yatang chichibureche yan eh. Kung ano-ano pang mga gagawin mo dyan bago ka makapasok sa online. Okay? Ngayon po, kung sino man po ang meron coin na ganito, coins na ganito, eh, itabi-tabi nyo po. O kaya, eh, pwede nyo namang ibenta sa online. Kayo po ang bahala kung ano pong gusto nyo gawin. <laughs> Pero ang sabi nila, ang coins daw, habang lumuluma, ay lalo pong nagiging mahalaga. Lalo pong nagkakaroon ng value. Ayan ang sabi nila. Kaya, ako, eh, naisip-isip ko rin, pwedeng itabi ko na lang. <laughs> Now, may napapansin po kayo, doon po sa lumang coins natin, na singko, bulaklakin din po yun eh. Pero ang bulaklakin po nito ay maliliit. Ayan o, maraming alon ho siya eh. Yung singko natin noong unang panahon eh, ma konti lang po yung bulaklak niya. Ito ho, masyadong marami. Masyadong maraming alon, no? One, two, naku, ayaw kong bilangin kasi marami eh. <laughs> Okay po. Ngayon, gusto niyo na po bang malaman kung magkano po ito binibenta sa online? Ha? Sabihin niyo lang po, yes. Sigaw lang po kayo ng yes. <laughs> Ayan. Ihahabol ko po ito sa aking... Ihahabol ko po ito doon sa live ng iba. <laughs> Baka sakaling ah, ila-live, ila-live ko po ito. Ay hindi, wala pa po pala. Hindi pa ho ko pwedeng mag-live kasi bata pa ho yung bata pa ho yung channel ko eh. Kaya buti na lang naalala ko. Bata pa ho yung channel ko kaya hindi pa ako pwede mag-live. Okay po? Ayan po. Salamat po. Abangan po ninyo. Kasunod po nito, ang halaga nito sa online ng coins na ito. Okay po? Maraming maraming salamat po. Thank you po.